Papagalitan ko yung anak ko, ipra-prank ko. Maghapon siya ron sa kabila na naglaro. Hindi na umuwi, ngayon lang uuwi. Ngayon, malapit na siya. Kunwari, binalot ko yung damit niya. Kunwari, palalayasin ko na siya. Doon na siya titira sa kabila. Ano? Kunin mo! Kunin mo yon! Ba't ngayon ka lang? Halika, mag-uusap tayo rito. Ha? Dito mo sa taas ilagay yan. Ba't ayaw mo nang umuwi? Ha? Po, rito po. Ano pinakain sa'yo doon? Ba't ayaw mo na umuwi rito? Ah, ito yung ano mo, baro mo. Umalis ka na rito. Doon ka na tumira. Ayaw mo na sa amin? Oh, ba't lagi ka na lang doon? Pinapayagan naman kita pumunta ron. Parang ayaw mo nang umuwi. Hindi mo na mahal si Papa? O ngayon, binalot ko na lahat yung gamit mo. Umalis ka na rito. Doon ka na tumira kay ate mo, Bibi. Oh. Dalhin mo na yan doon. Bakit ayaw mo umalis? Ha? Ayaw mo na sa amin? Kanya man lagi naman ginagawa mo. Pag pinapauwi ka, mamaya na, mamaya na. Isa pa lang. <laughs> Iyak ng bibi ko, ah.
Nakasimangot lang po ako.
<laughs> Iyak na yung bibi ko, ah.
Papa.
Oh, ano?
Pwede po.
Doon ka matutulog bukas? Bahala ka. Magdala ka ng sweater mo, ah.
Magdala ka ng sweater sa Magdala ka ng sweater sa pajama, ah.
Malamok doon.
Opo.
Akala mo, ah. Prank ka lang, ah. <laughs> Ano yung dala mo? Ano yung dala mo? Thank you for watching.